Well, I have to be clear about it. Galit ako sa kanya, sa ginawa niya kay Pastor Apollo Quiboloy at kay President Duterte. Pero ngayon naawa ako sa kanya dahil after nung ginawa niya lahat-lahat, eh, binigyan siya ng posisyon, tapos sinibak lang rin siya. Galit ako na naawa ako sa kanya. Because I've been there. What if ako ang nandiyan, nakaupo, at sinunod ko lahat ng orders ng nagbibigay ng orders sa akin. Lahat-lahat na ginawa ko. Kahit na ano, yung bordering to illegal acts, unconstitutional acts, questionable acts. Ginawa ko na lahat-lahat. Pagkatapos, ngayon, tanggalin lang niyo ako ng unceremoniously. That's my opinion as a former chief PNP. Ganun na yung feeling ko. But then, it doesn't erase na talaga masama ang loob ko niya sa kanya, sa ginawa niya, panahon pa ni Pastor Quiboloy at panahon ni President Duterte yung ginawa niya. Masama ang loob ko sa kanya. But right now, naawa ako sa kinalalagyan niya.
Until now, masama loob niyo, sir?
Ha?
Until now, sir, masama
Yes! Hanggat hindi
So, yun po, no? Naawa pala si Senator Bato, hindi dahil dito kay Torre, no, na tinanggal siya basta-basta lang. Kundi naawa pala si Senator Bato dahil ginawa niya po yung lahat, no? Nagpakatanga, nagpakagago, nagpaabugago, nagpakabobo itong si Torre. Tapos pagkatapos ng <laughs> paggamit sa kanya, tangina, parang basahan, no? Pagkatapos ginamit, tinapon. Pakinggan natin itong Senator Jinggoy Estrada. Kasi alam niyo mga kababayan po natin, itong Senator Jinggoy Estrada, from the start pa lang talaga, sinabi niya na ayaw niya talaga dito kay Torre. Napaka-arugante na PNP chief. <laughs> Napakatindi yung sinabi niya nito eh. Okay, ito, pakinggan natin.
Well, the decision to replace General Torre lies solely with the President. Eh, kahit kailan, he serves at the pleasure of the President. Kahit kailan pwede siyang matanggal.
Okay, but considering yung naging reputation nitong si General Torre, yung kanyang role in the arrest of the former president, yung pagpunta sa compound ng KOJC, and everything else that's happened during his short stint as PNP chief, how do you feel dito sa nangyari sa
Well, if you remember, the first time when he was appointed as chief PNP, sinabi ko na we have the most arrogant chief of police in the police force. Siguro, I really do not know the reason behind his relief, but I think the president knows best. I trust that this decision was made with the best interest of the Filipino people in mind.
Sir, do you feel na somehow vindicated kayo dahil <laughs> unang lalo doon sa hindi magandang impression niyo sa kanya nung umpisa tapos siya nagtagal, di ba?
Well, nung umpisa, Nung umpisa talagang masama talagang impression ko, pero he was doing his job as
Na talaga, kasi masama talaga impression mo. Kasi masama naman talaga.
Itong pag-uugali ni Torre, yabang eh.
Sir, yung pagkaka-relieve lang kay General Torre, effective immediately, sir? You think there's any
Nagulat, kinagulat din marahil tulad ng madami, kabilang ako doon, yung pagkaka-relieve niya. Hindi ko alam kung anong dahilan. Subalit may kapangyarihan ng Pangulo na gawin yun. Dahil serving at the pleasure of the President at sino mang PNP chief.
What about transition SP?
Ko na-demote si Nartatez at iba pang general na Ilocano, eh nagdadaing kung bakit daw nangyari yun. Kaya sinita ko siya, sabi ko, "Hoy, ba't ganun?" Nako, may balik yan, magdahan-dahan ka. Hindi ko maalam, magiging bilang anghel ako. At nagpapaumanhin ako, wala akong alam. Ang alam ko lang, ang balita ko, doon sa mga appointment ng mga RD at iba pa, eh, talagang hindi sila nakipagkonsulta kay Secretary Jonvic. Eh, hindi naman tama yun. Siyempre, may boss tayo lahat. Eh, yung boss na si Jonvic. At ikalawa, masyadong maingay at maugong na nagmamalaki ng ibang classmate na natatakbong presidente o vice presidente sa 2028.
<laughs> Masyadong mataas ang pangarap. Actually, no, hindi pa nga yan tumatakbo pero tingnan nyo ha. Okay. Pag umasta po ito, mga kababayan po natin, parang presidente na talaga itong si Torre. Ito, tingnan nyo ito. Ang daming escort, no? Ito, tingnan nyo ito yung ginawa ni Torre dito. Ayan, oh. Ayan, parang presidente, di ba? Daming escort po siya. Ayan, oh. Daig pa yung vice president natin, oh. Napakaraming escort. Special yan, oh. Nasa 5,000 atang escort niyan, eh. Kala ko pupunta sa gera, eh. Ah, tingnan nyo kung sinong bababa. Oh. Naka-special pa yung sasakyan niya. Naka-VIP pa yan. Bulletproof pa yung sasakyan niyan. Ganyan ka-special yan, ang gunggong na to. Oh. Tatakbo daw na presidente or vice presidente. Oh, ganyan. Oh. Yan. Feeling nga, di ba? Mga kababayan natin. So, yan nga, sobrang taas yung kanyang lipad. Yung problema, sobrang sakit naman ang kanyang pagbagsak.
At nakita na nakapaskel yung kanilang mukha. Nang siguro inaabangan na rin ng ibang tao dahil na may nadidinig na pang-aabuso.
So, ma'am, namumulitika na rin siya? Nag-start na?
Eh, parang yun yung sense ng ibang kapulisan. Eh, naririnig lang ako.
Yun ang dahilan, you think, ma'am?
Hindi ko alam kung ano yung dahilan.
Oh, yung isang dahilan dyan eh, sinabi niya kasi na pangit daw yung ano eh. Wala daw maganda at pogi na adik. Oh, kaya mukhang nadali siya ata dito, mga kababayan po natin. So, tingnan natin ha. Yung mga sinabi niya na yan eh. So, kasi si Torre kasi, mga kababayan po natin, oh, ano rin yung dila niya, no? Hindi nagpipigil ba? Oh, ito. Pakita ko to sa inyo.
Si Torre kasi, salita ng salita, hindi nag-iisip. O, tuloy. Sabihan mo pa naman, oh, ano sabi niya, no? Lahat ng adik pangit. Wala pa akong nakitang adik na maganda at gwapo. Lahat ng adik pangit. Ayan, sinabi ni Torre. Oh. Napatingin sa salamin ngayon. Sinabi niya yan is nung ano, August 14. Oh, after one week, tanggal ka. Huwag mo kasing sabihin pangit. Torre, huwag mo kasing sabihin pangit yung mga adik. Oh, yan, tuloy tinanggal ka. Okay, puntahan natin ang rason naman ni Jonvic Remulla, mga kababayan po natin. So, yung mga rason kung bakit tinanggal itong si Torre. O, pakinggan natin ang DILG.
And until now, I still consider him not only as a colleague, but someone who I've gone to battle with and who I trusted big decisions of the president with.
Second month.
Okay.
Aside dun sa, apart dun sa Napolcom Reso, may nabanggit kayo among other things. Ano pa yung mga other issues kay Chief PNP na naging napunta, na nagkaroon ng consideration bakit siya kailangan tanggalin?
That is between the National Security Apparatus and him, and that is an executive privilege we cannot divulge.
Okay, thank you so much. Mr. Mon Galvez of TV5.
Hi, Sec. Good morning.
Yes, sir.
Sir, this is actually baka repetitive question na lang, pero just to clarify, you were mentioning a while ago that this is a country of laws and not of men. Ano po talaga yung pinakanilabag ni General Torre? Bakit po siya nasibak?
He did not violate any laws. He has not been charged with any violations. He has not been charged criminally nor administratively. It is simply a choice of the president to take a new direction for the PNP.
Medyo vague, Sec. Medyo vague.
Well, what is more vague than he violated and he didn't violate any laws. He didn't violate any. He has not been charged with any administrative case. He has not been charged with any criminal case. But he is a presidential appointee who serves at the pleasure of the president, and the president has made a decision to go in another direction.
So more on trust and confidence lang po ito. More on trust and confidence lang.
The president reserves the right to see what is best fit for the PNP.
Last na lang po sa akin. I don't think, di ko po alam kung tama yung research lang namin, but General Torre will be serving the shortest term in the history of the Philippine National Police. How does this affect the morale of the police force?
Well, I am confident that the police force is very professional. I think that they observe their duties, and I think the 99.9% of them will uphold their oath to maintain allegiance to the country and to the president.
Okay, thank you so much. Mr. Vince Lopez of Manila Standard.
Sir, good morning. Sir, for the duration na Chief PNP si General Torre, may mga na-relieve siyang mga officers. What would be the magiging ano ng mga official na yun, sir? Ngayon na kung mababalik ba sila, reinstatement?
That is a NAPOLCOM issue. As according to NAPOLCOM law, NAPOLCOM procedures, level 3 going up is up to the will be taken up by the NAPOLCOM board, and the NAPOLCOM will convene this week and reconstitute the leadership of the Philippine National Police.
Okay, thank you so much. Mr. Jairo Bolledo of Rappler.
Hi, sir. Good morning.
Morning.
Jairo, Rappler. Sir, ano lang namin, hingin lang namin sana yung information. Baka ano po ba yung initial na reaction or pagtanggap po ni General Torre when the NAPOLCOM issued the memorandum po? Did he promise to the President to fulfill the said memorandum, sir? Thank you.
That will be revealed at a later date. There are documents that are still sealed, which will be brought forth henceforth after the NAPOLCOM reviews it.
Last question for me, sir. In relation to Vince's question, the NAPOLCOM reversed a few assignments made by the president, made by PNP Chief Torre, including some of the appointments in CIDG and all that. Ano na po mangyayari doon sa order na yun ng NAPOLCOM and the memorandum?
Again, The NAPOLCOM will constitute again this week, and then we will review all the appointments and make the necessary recommendations to the President.
Okay, thank
Yun po, mga kababayan po natin, no? Sinasabi dito ni Remulla na wala namang nilabag na kaso itong si Torre. Eh, kaso desisyon ng presidente yan dahil nga siya naman is appointee, so kung sino nag-appoint, siya yung magtanggal. So malinaw naman po yung pinakarason dito, mga kababayan po natin, no? Na ang isa sa nakita nating rason ay yung kanyang paggawa ng desisyon na hindi po nagkonsulta sa kanyang mga opisyales. Eh, lumalaki na yung ulo. Kumbaga, dapat magkonsulta siya muna, eh, no? Parang binaypass niya. Eh, siyempre, yung mga boss hindi naman papayag niyan kasi kung pinayagan nila yan, eh, lalo pang lalaki ang ulo niyan. At itong si General Jose Melencio Nartatez Jr., no? Ito yung dinimote ni Torre. <laughs> Eh, at i-assign niya ata ito sa Mindanao, no? So, umalma yung Napolcom, umalma yung DILG. Bakit ka magre-reassign o magdidemote ng isang opisyal? Dahil ba pangalawa sa'yo, gusto mo yung susunod sa'yo is kaibigan mo, no? Katropa mo. So, hindi pwedeng ganon. O, tingnan mo, yung gusto niyang i-demote, ito pa ngayon yung na-promote. Na-promote, o, eh, siya yung kawawa ngayon, no? Nabaliktad yung kanilang mundo. Dahil itong si General Jose Melencio Nartatez, gusto niyang i-demote. O, ano nangyari ngayon? Siya yung madidemote at ito pa yung naging PNP chief. Sa ngayon, hindi pa po 4 star. So OIC pa lang talaga ngayon itong si Nartatez dahil nasa kay Torre pa rin itong pang-apat na star. So, depende yan sa magiging Napolcom decision. Ang nakikita nga natin, no? Mamaya, babawasan yung kanyang star, ilalagay, i-demote siya para iangat itong si Melencio Nartatez. Yan ang masakit sa kanya. At may iba naman sa ating mga kababayan na nagsasabi, ay baka i-promote lang yan si Torre. Tingnan natin.
Kung anong magiging susunod, no? Kasi ang budol na gobyerno ni Marcos Jr., mahirap po magtiwala sa kanilang mga decision. Magaling po sila sa plot twist. At yan po yung ating pakaabangan. So, pero siyempre ngayon masaya po tayo dahil ito ay karma na para kay Torre dahil sa kanyang pinagagawa sa ating Tatay Digong. Okay, so yan na po yung ating update. Maraming salamat at Torre, bilog ang mundo. No, itong maganda ngayon, magboxing sila ni Mayor Baste dahil hindi na siya opisyal ng PNP, di ba? Maraming salamat.